Ang sikreto ng mainam na buhay nasa Diyos. Wala nakakaalam nung kundi ang Diyos. Siya gumawa sa atin eh. Matuto ka lang makuntento. Mahirap ka? Learn to be content of what you are and you will be contented. <laughs> 'Di ba? Makuntento ka lang kung ano ka. Kaya ako, ganoon ang aking paniniwala eh. Gaya ni San Pablo sa 4 ng Filipos. Ganito ating mababasa. Marunong ako ang magpakababa at marunong naman akong magpakasagana sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan Ayon marunong ako sa gana marunong naman ako mahirap marunong ako masalat marunong naman ako marami kontento siya o pagka kontento ka may problema ka ba? wala kano kita mo